Kapag nag-change oil, para maiwasan na masira yung pinaka-drain bolt dahil sa sobrang higpit, o kaya naman eh, hindi na matanggal dahil sa sobrang higpit, bago nyo tanggalin, pwede nyo lagyan ng pinakamarka para kapag ka ibabalik nyo na siya, maibabalik nyo siya dun sa tamang higpit niya. Pwede kayong kumuha ng marker. Tapos markahan ninyo itong drain bolt. Pag namarkahan nyo na, pwede, pwede nyo na siyang alisin. Yan. Makakatulong yung mark na yan para kapag ka ibabalik na siya, hindi siya sobrang higpit at hindi naman siya sobrang luwag. Maibabalik nyo siya dun sa tamang higpit niya. So yun, yun lang ang isang tip para maiwasan natin na ma-lost thread o masira yung drain bolt. Yung iba kasi, sa sobrang higpit, hindi na matanggal yung drain bolt. Kaya wini-welding pa ng iba para lang matanggal yung drain bolt. Okay, sana nakatulong sa inyo yung uh, konting tip na yun.